Hindi ba, kuha mo yung cellphone mo, tapos picture mo dyan.
Oh, mag-picture kayo, te. Mag-selfie kayo ni tita.
Sige na nga. Try ko nga.
Mag-selfie kayo.
She was a fairy.
She was a fairy kayo dyan.
<laughs> Talon ka.
Eh, dyan ka, Mimi. <laughs> Saluhin mo.
Lo, tignan mo.
Sige. Uy, ito, naglalaro din.
Nag-exhibition to.
Uy, alaw! Bumaba si Hero.
Nilalaro niya rin.
Gagi, walang ano.
Baba, para yung mas malakas yung ano.
Tumalon ka na lang dyan muna. Tumalon. Ay,
Hero! And then a hero comes.
Ah, sige. <laughs>
Sakto. Sakto pangalan.
<laughs>
Oh, ba ano dyan?
Wait lang.
La- Yung lighting, lighting.
Ay, puro mga iglesia pala.
Oo. Try lagyan natin ng
Halos, di ba?
Nasa baba.
light.
Puro iglesia nandito.
Halos lahat ng ano, iglesia.
Dapat ano. Ala, ayaw na mag-flash kasi fifteen percent na lang daw ako.
Si Charlito.
Gago.
Magbasa nga kayo ng pangalan.
Pinatay si Charlito ang puta.
Tangi, ayan nga yung pangalan, no. Charlito.
Buhay pa si Charlito.
Tawagin mo nga sa full name. <laughs>
Uy.
Yeah.
Uy.
Yeah. Tols.
Tawagin mo nga sa full name.
Alam, minabasa ko. Hero. <laughs>
Sige, sige.
Ano siya? Dito.
Uy!
Sabi sa'yo sa'yo, nineteen.
Oh, December nineteenth.
Oo.
George, kung matapakan, bawal tapakan yung mga ano nila, gagi.
Dito na lang ako, ma. Ah!
Balba pa kami.
Oo.
Ma, pabukas ng ano, pinto.
Pwede yan, ikaw naman eh.
Katukin mo.
Okay, sumama na.
Katukin mo tayo.
Hindi!
Knock, knock. Who's there?
Ma! Charing. <laughs> Hindi tayo magbe-breakdown.
Hindi ka magre-relapse, te.
Ay, wala pala tong kapital.
Hindi tayo magbe-breakdown kasi magbe-breakdown kasi <laughs> nag-breakdown ka.
Ikaw ang mag-
Nag-break it down.
Nag-break ang bones.
Tsaka na
Break ka pa down.
Si Dexter nandito din.
Gagi ito.
Lahat na lang eh, no?
Uy, God.
Okay.
Sorry po!
Ang taas niya, te.
Duman tayo?
Akit. Sige.